eighteen seventy. Ang tibuok official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Remember, my friends, Magellan landed in the Philippines in fifteen twenty-one. Therefore, ha? Pag abot ni Magellan diri fifteen twenty-one, wala pa'y official name. Kano sa? Kano sa? eighteen seventy A D. Oh, wala pa. Abot ko sa Magellan, napatay na lang sa Lapu-Lapu. Ha? Ha? Wala pa ang pangalan. Official. Ingon siya, ang iglesia gitukod ni Kristo, wala raw pangalan. Ay sa kanila may pangalan. O di hindi nga yung iglesia itinayo ni Kristo. Sabi mo, yung iglesia kay Kristo walang pangalan. Isa inyo may pangalan. Di hindi nga kay Kristo ito.
Ah, yan ang argumento. Ang binanggit diyan sa uh, Discourses on the Apostles' Creed. Una, ito kasi ang palaging ginagamit kahit na sa kanilang Pasugo Magazine, mga kapatid, na uh, pahina sa pahina uh, one ninety-one ito. Uh, pahina one ninety-one. Ito ang mabasa sa naturang uh, ginagamit nilang aklat ni Father Clement H. Crack. In eighteen seventy, at the Vatican Council, the name Roman Catholic Church was proposed, but it was rejected. The bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church, as descriptive of Christ's Church. The word Roman was inserted to signify the authority of the church centers in the Rome. From the time of Saint Peter has always exercised the primacy of jurisdiction within the church. Yon ang mabasa sa naturang aklat. So, paano ito nilalaro ng mga ministro? Una, sabi nila mga kapatid sa kanilang argumento, kaya daming nadala dito, na imbento lang ng mga obispo sa konsilyo ng Vatikano eighteen seventy.
Matagal nang tapos ang bagong tipan, ang Biblia, nang idineklara. Namatay na lang umano si Lapu-Lapu. Eh, wala pang opisyal. Una, mga kapatid, kahit hindi pa idineklara na yung di- name as descriptive of Christ Church, One Holy Catholic Apostolic Roman Church, noong eighteen seventy, ang simbahan ay nananatili na. Nag-exist na. At ang deklarasyon ay pagdeklara lang sa di mabagong katotohanan. Ang bata nga, tao na kahit hindi pa narehistro ang kanyang pangalan. Di po ba? Pero kung ang argumento nila dahil idineklara ng konsilyo ng Simbahang Katoliko, dapat hindi paniniwalaan, edi alam niyo naman na ang I N C walang sariling Biblia. Namimili lang ng Biblia. Anong punto dito? Eh, huwag kayong maniniwala na lang sa Biblia. Bakit? Ang Biblia, produkto sa tunay na iglesia. Idiniklara ng konsilyo yan. Nasa kanilang Pasugo Magasin. Ito ang mabasa natin. Ang Konsilyo ng Trento noong fifteen forty-six ay nagpapahayag na ang lahat na aklat ng matanda at bagong tipan na nasa Bibliang Katoliko ay mga banal at naaayon sa batas. Nasa kanilang pasugo mismo nakasulat. Kailan idineklara sa Konsilyo ng Trento? fifteen forty-six. Kung ang kanilang argumento na ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church was officially de- declared by the Council of the Vatican Council, by the bishops during the Vatican Councils in eighteen, Vatican Council in eighteen seventy. So therefore, di paniniwalaan, eh ang Konsilyo ng Trento, fifteen forty-six, nasa kanilang Pasugo Magasin, nagdeklara na ang bago at ang lumang tipan ay kilalaning, ah, kilalanin itong banal na mga aklat. Ibig po ba sabihin na ang pagiging banal sa naturang mga aklat, gawa-gawa lang ng Simbahang Katoliko at nagsimula lang sa fifteen forty-six, therefore hindi dapat tanggap, tanggapin ito dahil idineklara ng konsilyo? O di, wala silang batayan sa kanilang pag-aaral at turo, mga kapatid. Bakit?
I, ang Simbahang Katoliko ang nagdeklara sa Biblia. Hindi lang yan. Kung ang argumento nila dahil sa iba't ibang konsilyo, idineklara ng Simbahang Katoliko ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Kaya para daw umanong pinagchap-chap na sa ah, pinag-asimbol na sasakyan. Bakit di ba nila alam na ang Biblia ay ganun din? Yung Biblia na hindi pinag-aari nila, kundi si Felix Manalo nagkulong lang sa silid, ilang araw hindi kumain at hindi natulog, pagkatapos nagiging anghel at nagtatag na ng kaniyang sariling sikta. Okay. Balikan natin ang Biblia batay sa nakasulat sa kanilang Pasugo Magasin. Ito po mga kapatid. Sa Pasugo, Hunyo nineteen fifty-one, page twenty-seven, ito ang mabasa nakasulat sa kanilang Pasugo. Ang batas ng Iglesia Katolika na mataimtim at maingat na sinisiyasat at tinitiyak ng konsilyo ay siya ring nasa mga talaan ng mga banal na aklat na inihayag ng mga konsilyo ng Florencia noong fourteen forty-one, Cartago noong taong three hundred ninety-seven, Hippo noong taong three hundred ninety-three, Laodicea noong taong three hundred sixty-three, at ng mga Papa Inocencio noong taong four hundred one, Hormidas noong taong five hundred fourteen five hundred twenty-three, Gelasius noong taong four hundred ninety-two four hundred ninety-six, at ng Papa Damaso noong taong three hundred sixty. See, ang Biblia, mga kapatid, ay idineklara sa iba't ibang konsilyo ng Simbahang Katoliko. Kaya kung ito'y hindi dineklara ng iba't ibang konsilyo ng Simbahang Katoliko, at ang argumento nila, pag nadeklara sa konsilyo, di dapat paniniwalaan, so therefore, huwag kayong maniniwala sa Biblia. Bakit? Dahil batay sa pasugo ninyo, nakasulat din na ang Biblia ay idineklara sa iba't ibang konsilyo ng Simbahang Katoliko. Oo nga, walang ambag talaga. Nakibasa lang, bumili, nag-interpret, naging anghel na at nagtatag. Pero ang tanong, mga mahal na kapatid, kung ang batayan natin ay aral ng ating Panginoong Hesukristo at sa mga apostol, tinuro ba ng ating Panginoong Hesukristo na magbasa lang kayo sa Biblia at Biblia ang batayan? Hindi.
Malinaw ang sabi ng ating Panginoon Kristo sa San Juan Kapitulo twenty-one, versikulo fifteen disisiyete. Ito ang kaniyang opisyal na aral, turo, mula pa sa panahon ni San Pedro. Sabi niya, pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon anak ni Juan, iniibig mo ba ako nang higit sa mga ito?" "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo." Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, alam ninyong mahal ko kayo." Sinabi ni Jesus, "Alagaan mo ang aking mga tupa." disisiyete. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong beses siyang tinanong ng, "Mahal mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay. Alam ninyong mahal ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa." So, ano ba ang sinabi ng ating Panginoong Hesus kay San Pedro? Pakainin mo ang aking mga tupa. Sinabi bang, pabasahin ninyo ng Biblia ang aking mga tupa, pakainin? Eh ano po bang ibig sabihin ng pakainin? Silipin natin ang Jeremiah chapter three verse fifteen. I will give you a pastors according to my own heart, and they shall feed you with knowledge and doctrine. So ano daw ang pagpakain? They shall feed you with knowledge and doctrine. Eh ang tanong, dahil sinabing they shall feed you with knowledge and doctrine, mga mahal na kapatid, sa panahon ba ng mga apostol, meron ba silang isinagawang konsilyo tulad sa tinatawag ng Simbahang Katoliko na Ecumenical Council of the Church? The first Ecumenical Council, kung tingnan po natin itong nakasulat sa Acts chapter one verse Acts chapter fifteen verse one, ito po ang ating mabasa, mga mahal na kapatid. Pansinin ninyo ang pamagat lang, The Council at Jerusalem. So ang pagtitipon sa mga apostol ay isang konsilyo. Sila ay nagawa ng kauna-unahang konsilyo sa taong fifty Anno Domini. At ganon din ang mabasa natin sa uh, salin na ito na ang Acts of the Apostles chapter fifteen verse one, mga kapatid, ay isang konsilyo, pagtitipon ng mga apostol. Ito po mabasa natin. The Council at Jerusalem. So may konsilyo talaga. At uh, pagkatapos sa konsilyo, kung gagamitin natin itong paboritong, paboritong salin ng mga ministro ni Felix Manalo, mga kapatid, anong ginawa? Binigyan ba sila ng Pasugo Magasin? Ha? Anong ginawa? Binigyan ng Pasugo Magasin? Pinabasa ba sila ng Biblia? Ng iba't ibang salin? Hindi. Tingnan niyo ang Acts sa saling ito. Acts chapter sixteen verse four, ito ang ating mabasa. And as they went through the cities, they preached and taught the people to obey the decrees which the apostles and elders had written at Jerusalem. So ano daw? Tinuruan sila na susunod sa mga dekreto. Anong dekreto? Yung isinagawang konsilyo sa Jerusalem. O pansinin niyo mga kapatid. Ikumpara natin. Ikumpara natin sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo na walang ah, walang konsilyo na ganap. Sila ba ang may kaugnayan sa mga apostol ng ating Panginoong Hesukristo na kauna-unahang nagawa ng konsilyo sa taong fifteen, ah, fifty Anno Domini? At ang Biblia, bunga ng iba't ibang konsilyo, idineklara ng Simbahang Katoliko. Sila'y nakibasa lang at pagkatapos nagtatag ng bagong sikta, nagdeklara Ah, nagdeklara na anghel ang founder nila. So, di ba tayan na nakapangalan ng Iglesia ni Cristo tunay na? Bakit? Alam nyo naman, ang daming mga siktang nagsusulputan na nagdala ng Iglesia ni Cristo of, o Church of Christ. Halimbawa, noong eighteen thirty, di po ba si Joseph Smith nagtatag ng Church of Christ? Sa April six, eighteen thirty. How about si Ezra Booth? Noong eighteen thirty-six, nagtatag din siya ng Church of Christ o Iglesia ni Cristo. How about si Warren Parrish? Noong eighteen thirty-six, ah, eighteen thirty-seven, isang taon lang nakalipas matapos nagtatag si uh, Ezra Booth, eighteen thirty-six, si Warren Parrish nagtatag din eighteen thirty-seven ng Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Si uh, Hiram Page, noong eighteen forty-two, nagtatag din siya ng Church of Christ. Tingnan niyo. Ang daming gumagamit ng Roma sixteen sixteen na mas, ma- mas nauna pa sa iglesia na sumulpot dito sa Pilipinas noong nineteen fourteen. Oh, ibig ba sabihin, tunay na din sila dahil nag-claim sila na sila ang katuparan sa Roma sixteen sixteen? Yun mga kapatid. Kaya uh, magsoreng mabuti. No? Dahil alam niyo naman na ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang uh, paraan. Pero napakahirap pag madaya tayo. Madaya tayo sa relihiyon tulad nitong tatag ni Felix Manalo dahil nanganganib pati ang ating kaluluwa. Bakit? Una, yung binyag lang nila, invalid na. Oh, hindi sila Trinitarian. Kaya pagdasal natin na mamulat sa katotohanan ang mga nabulag at naniniwala na ang kay Felix Manalo dahil nag, nagdala sa pangalan ng ating Panginoon Kristo, pinaniniwala ang tunay na. Tandaan natin, may babala ang mga apostol. Unang uh, Juan two, eighteen nineteen, nandito na ang mga Antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin. Kaya ipanalangin natin sila, mga kapatid, at dapat alam ninyo itong mga ginagamit na mga aklat Katoliko na pinagchap-chap nitong mga mangangaral sa I N C. Dahil kahit yung ilang mga profesional at mga may turing na may kaalaman din, natangay pa rin at napapaniwala sa ganitong propaganda.